May ibinubulong ang langit sa puso mo ngayon. Isa itong sagradong pahayag na ipinaabot sa iyo sa tamang oras, sa tamang araw, at sa gitna ng lahat ng tanong mo sa buhay. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Ang tinig ng langit ay may dalang katiyakan. Walang makakahadlang sa pag-ibig na itinakda para sa iyo. Bago ko ipagpatuloy ang mensaheng ito, nais kitang paalalahanan. Mahalaga na pakinggan mo ito hanggang sa huling salita. May mga hiwagang itinatago sa bawat taludtod na bubuksan ng iyong paningin. At kung sakaling maramdaman mong ang mensaheng ito ay para talaga sa iyo, maaari mong i-like, i-subscribe ang channel na ito, at ibahagi ang liwanag sa iba. Hindi mo alam kung kaninong kaluluwa ang matutulungan nito. Naririnig ko ang bulong ng iyong puso, pagod ka na. Sa pag-aantay, sa pag-aalangan, sa paulit-ulit na tanong kung darating pa ba siya. Ngunit ngayong araw na ito, hayaan mong ipadama ko sa iyo ang katiyakan ng langit. May pag-ibig na paparating, at kayong dalawa ay titira sa iisang bubong, pinagbuklod ng pag-ibig at himala. Matagal mo na siyang ipinagdarasal. Minsan, pinagdududahan mo na kung ang panalangin mo ay naririnig pa. Ngunit nais kong ipaabot sa iyo, mahal na kaluluwa, narinig ka. Ang bawat luha mo sa gabi ay naging alay na tinanggap ng langit. At ngayon, ang sagot ay dumarating sa anyo ng isang matatag, tapat, at banal na pag-ibig. Ang daan papunta sa kanya ay hindi naging madali. Maraming beses kang sumuko sa puso mo, pero pinili mong maniwala pa rin. Iyan ang dahilan kung bakit hindi ka na babalik pa sa dating ikaw. Ang Espiritu ng Diyos ay nagtrabaho sa katahimikan habang wala kang kaalam-alam. Inihahanda ka na niya para sa panahon ng katuparan. May mga balakid noon, mga taong hindi naniwala, mga pangyayaring tila pumipigil sa'yo, at mga pintuang tila isinasara sa bawat hakbang mo. Ngunit wala sa mga ito ang kayang tumigil sa plano ng Diyos. Walang makakahadlang kapag ang langit na mismo ang gumalaw. Dumarating ang panahon ng pagsasama. Hindi na panaginip lamang ang titira kayo sa iisang tahanan. Ito ay himalang inaayos sa likod ng tabing. Isang tahanang may kapayapaan, may paggalang, at higit sa lahat, may pagkalingang hindi mo pa kailanman naranasan. Ang pag-ibig na ito ay hindi kagaya ng nakaraan. Hindi ito papasok upang sirain ka, kundi upang buuin ka. Hindi ito magdudulot ng tanong, kundi sagot. Ang taong ito ay inilaan sa iyo, hindi upang punan ka, kundi upang samahan ka habang pinupuno ka ng Diyos. Kapag dumating na siya, mararamdaman mo ang kapayapaang matagal mo nang hinahanap. Hindi ito kaguluhan, walang kalituhan.
Ang tunay na pag-ibig ay may tahimik na katiyakan. Iyan ang ibinubulong ng mga anghel sa iyo ngayon. Marahil iniisip mong napakatagal ng paghihintay. Pero sa bawat segundo ng pagkaantala, may binubuong himala. Hindi mo kailangang ipilit. Ang hindi mo alam, papalapit na siya habang binabasa mo ito. Sa kanyang puso, may kakaibang paghila. At ikaw ang direksyon nito. Pinagtagpo na kayo sa espiritu. Ang katawan ang susunod. May mga senyales na darating, biglaang panaginip, mensahe sa panalangin, o simpleng katahimikan na tila may nagsasabing malapit na. At kapag dumating na ang sandaling iyon, alam mong ang Diyos mismo ang nagdala sa kanya. Sa tahanang iyon na pagsasaluhan ninyo, hindi lang siya ang kasama mo. Kasama ninyo ang presensya ng Diyos. Ang bawat dingding ay magiging saksi ng panibagong simula. Ang bawat hapunan ay magiging dasal. Ang bawat umaga ay puno ng pag-asa. Ihahanda ka ng Diyos hindi lang upang magmahal, kundi upang maglingkod. Sapagkat ang pag-ibig na ito ay may layunin, upang maging liwanag sa iba, at patunay na ang mga pangako ng langit ay hindi kailanman nabibigo. Maaaring hindi siya ang inaasahan mong darating, pero siya ang isinugo. May mga pagkakataong ang himala ay hindi dumarating sa anyong gusto natin, pero ito ay dumarating ng mas higit sa ating inaakala. Ngayon, nararamdaman mo na ang liwanag na bumabalot sa'yo. Hindi ito kathang-isip. Isa itong paalala ng langit. Anak, oras mo na. Handa ka na. At sa pagdating ng taong iyon, makikilala mo ang sarili mong mas payapa, mas buo, at mas nakapikit sa harap ng biyaya. Ang mga anghel ay nagsasaya. Sa mundo ng espiritu, may pagdiriwang, isang puso ang pinaghilom, at isa pang puso ang ginising para sa isang pag-ibig na hindi kayang tibagin ng kahit anong lakas ng mundo. Sa mga susunod na araw, bantayan mo ang mga palatandaan. Hindi ito darating sa ingay, kundi sa katahimikan. Sa ordinaryong araw, sa gitna ng lahat ng abala, may kakatok sa puso mong alam mong hindi aksidente. Ang himalang ito ay para sa'yo. Walang ibang pangalan na isinusulat ng langit kundi ang sa iyo. Walang ibang tahanan na inihahanda kundi ang sa inyo. At walang ibang pag-ibig ang inilaan kundi ang pag-ibig na kayang tumagal sa gitna ng unos. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, balikan mo ang mensaheng ito. Ito ang paalala ng langit sa'yo. Hindi ka nakakalimutan. Hindi huli ang lahat. At higit sa lahat, hindi imposible ang pag-ibig na may basbas ng Diyos. Kapag dumating siya, huwag matakot, huwag tumakbo, huwag pagdudahan.
Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi humihingi ng paliwanag, ito ay nagbibigay ng direksyon. Ang mga anghel ay magiging gabay mo. Kung naramdaman mong ito ay para sa'yo, ipagpasalamat mo. I-like mo ang mensaheng ito bilang tanda ng pagtanggap at huwag kalimutang isubscribe kung nais mong patuloy na makatanggap ng mensaheng gaya nito. Marami pang pahayag ang inihahanda ng langit para sa'yo. Habang papalapit ang katuparan, panatilihin mong bukas ang puso mo. Ang himalang darating ay higit sa iyong inaasahan. Ang tahanang pagsasaluhan ninyo ay magiging pugad ng mga panalangin, ng kapayapaan, at ng mga panibagong pangarap. At kung sakaling maramdaman mong hindi pa ito ang wakas ng mensaheng ito, totoo ang pakiramdam mong iyan. Sapagkat may karugtong pa ang nais ipahayag ng langit. Nais mo bang ipagpatuloy natin ang mensaheng ito sa susunod na pagkakataon? Minsan, ang pinakamatitinding laban ay hindi nakikita ng mata. Ito ay mga laban sa loob, sa puso mong paulit-ulit na sasaktan, sa isip mong paulit-ulit na nagdududa. Ngunit tandaan mo, mahal na kaluluwa, walang sakit ang walang saysay. Lahat ng ito ay bahagi ng paghahanda. Ang mga pagsubok na dumaan ay hindi upang sirain ka, kundi upang palalimin ka. Tulad ng isang punong ugat na mas lumalalim tuwing dumarating ang bagyo, ganyan din ang kaluluwa mong pinapatibay sa katahimikan. Isang araw, maiintindihan mo kung bakit kinailangan mong hintayin. Hindi mo ito pinagdadaanan ng mag-isa. Sa bawat hakbang, may gabay kang kasama, isang anghel na itinalaga ng langit upang ipaalala sa iyo na hindi ka pababayaan. Kapag tila walang liwanag, siya ang nagdadala ng init. Kapag tila walang sagot, siya ang bumubulong ng pag-asa. Ang taong itinadhana para sa iyo ay dumaraan din sa kanyang proseso. Hindi siya inaalis ng Diyos sa'yo. Inihahanda lang siya sa antas na kaya kang mahalin sa tamang paraan. Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi basta ibinibigay. Ito'y hinuhubog, pinapanday, pinatitibay. Maraming bumibitaw sa huling minuto. Sa punto ng pagod, sa sandaling wala ng lakas. Ngunit ikaw, pinipili mong manatili. At dahil diyan, may gantimpalang inihanda na hindi kayang abutin ng imahinasyon. Ang langit ay gumagalaw sa pabor mo. Maging matalino sa pagtanaw sa bawat sitwasyon. Huwag kang magmadali. Ang bawat pagkaantala ay may dahilan. Sa bawat hindi pa ngayon, may mas malaking oo na nakaabang sa tamang sandali.
Huwag mong hayaan ang takot ang magdikta ng direksyon ng iyong puso. Ang mga sagot ay hindi laging dumarating sa paraang inaasahan mo. Minsan, ito ay dumarating sa katahimikan ng gabi, sa pagpatak ng ulan, sa tila simpleng tanong ng bata, o sa mensaheng gaya nito. At kapag naramdaman mong ito ay totoo, yakapin mo ito ng buong paniniwala. Hindi aksidente ang bawat taong nawala. Hindi kabiguan ang bawat pinto na isinara. Lahat ng ito ay pagpili ng langit upang hindi mo sayangin ang sarili mo sa hindi karapat-dapat. Masakit, oo. Pero mas masakit ang manatili sa isang relasyong hindi para sa'yo. Ang pag-ibig na paparating ay hindi magbibigay ng kalituhan. Hindi mo na kailangang manghula, maghintay ng mensahe, o magmakaawa ng oras. Sa halip, mararamdaman mo ang kapayapaan at tiwala. Iyon ang tanda ng presensya ng Diyos sa inyong dalawa. Kapag naramdaman mong ang puso mo ay tumitibok hindi sa kaba, kundi sa kapanatagan, pakinggan mo iyon. Sapagkat hindi lahat ng tibok ay pag-ibig. Ngunit ang pag-ibig ng langit ay laging may dalang kapayapaan. Ang bawat aral na natutunan mo sa paghihintay ay hindi nasayang. Ikaw ay naging mas matatag, mas matalino, mas mapagkumbaba. Ang hinog na bunga ay hindi basta pinitas, ito ay inantay, inalagaan, at pinatibay ng panahon. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa'yo, i-like mo ito bilang pagtanggap ng biyaya. Huwag kalimutang mag-subscribe upang patuloy mong marinig ang tinig ng langit sa mga susunod na araw. Maaaring ikaw na ang susunod na patotohanang babasahin dito. May mga pagkakataong ang panalangin ay hindi agad tinutugon. Hindi dahil walang sagot, kundi dahil ang sagot ay mas malaki kaysa sa hinihingi mo. Kaya kang sorpresahin ng Diyos, hindi sa dami kundi sa lalim ng kanyang sagot. Bawat luha ay itinanim sa langit. At kapag ang panahon ng pag-ani ay dumating, ang ani mo ay higit pa sa inaasahan. Hindi ito magiging kapalit ng iyong paghihirap. Ito ay magiging patunay ng katapatan ng Diyos sa mga umaasa. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat kung bakit nananatili kang umaasa, sapagkat hindi lahat ay makakaintindi ng pananampalatayang pinanday ng mga gabi ng pag-iyak at panalangin. Ang mahalaga, alam mong ang Diyos ay hindi natutulog. Sa gitna ng katahimikan, pakinggan mo ang bulong ng iyong espiritu. May mensahe diyan, may direksyon, may kapayapaan. At kung ito'y nararamdaman mo ngayon, tandaan mong hindi ito guni-guni. Ito ay kumpirmasyon ng langit na ikaw ay nasa tamang landas.
Maging bukas sa paggalaw ng Diyos sa paraan na hindi mo kontrolado. Minsan, ang himala ay hindi dumarating sa pamamagitan ng drama, kundi sa simpleng pagtahimik ng puso, hindi palaging may palatandaan, pero laging may katiyakan sa mga nananalig. Kung iniisip mong wala ka nang maibibigay, alalahanin mong ang presensya mo ay sapat. Hindi mo kailangang maging perpekto upang tanggapin ang perpektong plano. Ang iyong katapatan ay sapat upang buksan ang pintuan ng himala. Sa bawat hakbang mo ngayon, may kalakip na pangako. Kahit hindi mo ito nakikita, ang langit ay gumagawa ng daan. Hindi mo kailangang maintindihan lahat. Kailangan mo lang magpatuloy, sapagkat sa dulo ng paglalakbay na ito, may tahanang naghihintay. At kung naramdaman mong may pangungusap pa na nais iparating sa iyo, totoo yon. Ang langit ay hindi pa tapos magsalita. Nais mo bang ipagpatuloy pa natin ang mensaheng ito? Mahal kong kaluluwa, sa bawat hakbang mo, nakita ko ang iyong lakas, iyong tibay, at ang walang katapusang pag-asa na may dala ang iyong puso. Walang alinlangan na pinili mong magpatuloy at hindi mo pinabayaan ang iyong landas, kahit na puno ng pagsubok at pagsubok. Ang iyong paglalakbay ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa lahat ng makakakita ng iyong ilaw. Hindi mo alam, ngunit ang iyong kwento ay nagiging ilaw sa madilim na mundo ng iba. At sa bawat pagpili mong magpatuloy, nagiging mas maliwanag ang iyong daraanan. Tandaan mo, ang pag-ibig na ito ay walang kondisyon. Huwag mong pagdudahan ang mga aral na tinutukso ng puso mo. Ang Diyos, ang mga anghel, at ang langit ay lubos na nagmamalasakit sa iyo. Pinapakita sa bawat hakbang mo na ikaw ay minamahal. Walang bagay na hihigit sa tibay ng iyong kaluluwa at, sa bawat bahagi ng iyong katawan at isipan, pinapalakas ka upang maging higit pa sa iyong mga pangarap. Mahalaga na ang bawat hakbang ay magpatuloy. Huwag kalimutan ang halaga ng iyong mga panalangin at ng iyong pagiging buo. Huwag kalimutan ang mensaheng ito na nais itaguyod ang pagmamahal, pagpapatawad, at tamang landas na darating sa iyong buhay. Ngayon, upang patibayin ang iyong pananampalataya at patuloy na makamtan ang mga biyayang ito, nais ko na marinig mula sa iyo. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, pakisabi sa akin, kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Magpasalamat ako sa iyo, mahal kong kaluluwa, at ipinagpapasalamat ko ang iyong dedikasyon sa iyong paglalakbay. Mag-subscribe ka sa ating channel upang patuloy mong madama ang gabay at pagmamahal mula sa langit. I-activate ang sino ng mga notifikasyon upang palagi mong maabot ang mga mensahe ng pag-asa at liwanag upang ikaw ay maging kasangkapan na magbibigay ng kabutihan at pagpapala sa iba.
Sa bawat mensaheng ito, ikaw ay parte ng isang mas malaking layunin. At sa iyong paglalakbay, kami ay nandito upang magsama-sama sa pagpapalaganap ng biyaya. Ang langit ay laging may mga plano para sa iyo, at kami ay narito upang maging gabay. Naway patuloy kang magtagumpay at magpatuloy ang iyong kwento ng pag-ibig at lakas. Magpasalamat at magpatuloy sapagkat ikaw ay mahalaga.